Bigay, dali mo to sa inyo. Sabi mo kay Arceli pumarito.
900.
Grabe po, lakas po ng ulan.
O, di ba, nanay, sabi ko sa'yo, pag bumalik ng ganyan, si Edna yun.
Ay, lambing ko na, ilambing ko, parang baby. Ikaw ang mahal ko, ikaw ang mahal ko.
Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Bali kami po ni Bossing ay papunta ngayon sa Nakar, ihahatid po niya ako. At kami po ni Tatay ay bibisita po ulit kay Lola Uling. At yung pong bunsong anak ni Lola Uling na nasa Sucat, Parañaque ay dumating po, nandoon po ngayon. Excited na po ako na makita po ulit si Tita Edna. Dahil nung dalaga pa po ako na nagtatrabaho po ako sa Maynila, ay doon po ako tumira sa kanila. Kaya ayun, excited po ako na makita po ulit si Tita Edna. Ayan, tara guys, samahan niyo po kami. Ayan po, bali, nandito na po kami sa Nakar. At akin na itong mga dala natin. Ako po'y bumili ng papansitin. At ako magluluto ng pansit, dadalhin ko doon. Tapos ay iyan yung isda na pinapabigay po ni galing kana Hycen at RJ. At si Bossing po ay babalik muna sa Biyawin. Ako po'y inihatid laang. Ayan po'y magpapakain pa ng alimango. Ako yun na lang sunduin mamaya. Si Mahal po pala ang tao dito sa tindahan. At si nanay po ay wala, may pinuntahan. Mahal itong isda, oh. Ito galing sa mga Mami Hycen.
Thank you po, Mami Hycen.
Yun daw isa diyan, yung burubuto ay sa mga Tita Carla.
Ay, sige po.
Bigay mo na lang doon.
Thank you po, Mami Hycen. Thank you rin po.
Lagay mo muna sa freezer. Yan, bali umalis na po si Bossing. At ako po ay magluluto na muna ng pansit. Gawa ng yung pong pansit ay dadalhin po namin doon sa kana Lola Uling para po may pangmerienda. Pakita ko muna po itong aking ginagawa. Bali, naghihiwa na nga po ako ng mga gulay. May carrots. Ito po yung mga ingredients ng ating pangpansit. Ayan, may soriso. Ayan po. Tapos ang sahog po ay karneng manok. Ako nga po pala ay kukuha muna ng bawang at sibuyas. Mahal, pakuha muna ako ng bawang at sibuyas. Ayan po, ito'y mabilis ang luto na po itong gagawain natin. Update ko na lang po kayo mamaya pagka nakaluto na po ako. Ayan guys, bali ito na po yung ating gulay. Para na itong chopsuey. Ito po yung pansahog po natin doon sa pansit.
Atin na muna pong niluto. Ay gulay. Oh, ay gulay pala ang po tatay. Ay isang kawali na. Lalagay na rin po natin itong ating mga gulay. Ayan, at sinasali na po ni Bunso sa kaserola. Nandito rin po si Kadilag.
Merienda muna. Oh.
Mahal, merienda na o luto na?
Mahal, merienda, oh.
Sinasali na ng tito sa kaserola.
Ito na natin.
Batutoy, ang pansit.
Thank you po.
Magmerienda kayo.
Thank you po sa pansit, Tita Ini.
Oh, merienda na kayo. Ito.
Si Kadilag daw po ay hindi sasama at may gagawain.
Nag-e-edit ba?
Kaya kami na lang.
Ako na sasama. Sa akin ka ng mangkas.
Oh, Bunso, at ang kuya ay wala.
Nasa palasdaan.
Pero yung susunod, si nanay po ay nasantok na rin. Magme-merienda na raw po muna.
Binigyan mo na sa kabila.
Meron na po. Ayan guys, at ito na po yung ating dadalahing pansit. Nakasali na po sa kaserola.
Maraming
Meron din po tayong dalang dalawang tasty. Ayan po, nandito na kami.
Yan, si Tio.
Kanina pa po kayo, Teo Agal. Oh, kanina pa po pala sila. Ay, si nanay po ni tatay ay aming pakinantay.
Tita Edna.
Tayo. Nandito na po si Tia Liling. Kanina pa po kayo, Tia.
At dadating nila.
<laughs> Hello po.
Ano naman yan?
<laughs> Tia Nini. Ay, pansit.
Ay, ito po ay
Ako'y nagluto ng merienda.
Poging anak ni Kuya Ernie.
<laughs>
Wow, sarap naman. Ah, may dala po. Ay, tawag ko din. Ay,
Nanay Uling!
oh,
Kilala mo pa ako!
yung pinakamamahal mong pamangkin nanay, kalagi ay ingay.
Congrats.
<laughs>
Dalaga si Tita Edna. Hindi ko nagpapalaman tayo tinitingnan namin.
Aba! Dali ako, kasama ko.
Ay, ito muna kami at kami kanina.
Parang ikipayat na ngayon.
Nasi Lupe.
Ay, nakin na kuya. Ay, nakin na Ninong Cosme. Kinaon.
Nag-ticket open.
Bakit?
<laughs>
Ay, sila magpapakain.
Maraming salamat.
Shaday! Pero alam nila dadating kayo.
Hindi pala tayo nakapagdala nanay ng kawal.
Aray,
Diyan.
Ba, nandito pala si Alea, honey.
Nita. Ay,
Oh.
Papa, congrats.
Oh.
Ay, ako ba
<laughs>
nung bago mag-birthday ni Papa, 5, dumating.
ayan na.
Meron na tayo, Ate Nels, na accountant sa pamilya.
Oh, naman ang mga pamangkin ni nanay na talagang active.
<laughs>
<laughs> Salamat sa inyong lahat. Dami nagmamahal sa kanila, paisa-isa na lang natitirang magulang. Talagang pinagpala.
Kaya nga eh.
<laughs> Hindi na mo malakas lang. Maganda na din ng sinana. Kaya nga. Yan.
Tayo magmerienda.
Ay, pahiram na lang po ng pangsandok.
Lola Uling, ako po'y kilala mo pa. Ano daw po? Ah, sa boses. Sino na nga po ako? Ayan. <laughs> Ay, ito po ah. Sino po ito? Ayan, si nanay.
Ay, kailan pa po si Tita Edna po? Dito. Dito po.
Aba, nandito pala si Tia Nini! Tia Nini!
Ay, ako ngayon, akala ko nandito yung mga anak mo. Sabi ko, ikaw ang nauna ko saka si Ate Dile.
Hello po.
Ay, sabi ko ito yung mga anak, yun o, ang anak mo yun.
Mm.
O, eh, kaya nga sabi ko, baligtad. Ang nagkuha ng mga lahi ay ikaw.
<laughs>
Ang alam ko, ay, anak ni Nadi dito na, saan? Sabi ko, abay, anak pala ni Bunso.
Wala akong kasamang anak.
Eh di, ikaw pala nagpalahi ng maganda. Naalala mo tayo na doon. Ang saya pa rin ano. Thank you, Lord. Ay, tawag
<laughs> Ngayon lang uli nagkita po.
Nasa si Erning?
Nadiyan po ah.
Si Kuya Erning, hindi ako talagang behave pa rin, ano?
Ilang taon ka na po?
60.
Ah, hindi mukhang 60.
Oh, 60 na ako.
Batang bata. Ah. Hindi halata. Ah.
Fighting na ako. Tinutid na. Akin lagi nalalayan. Tsaka si Mother.
Wala po si Bunso nabiling soft drinks. Kami na may limot na limot na magbitbit. Eh. Wala, Bunso. Ay, tubig na lang daw. Limot na limot naman namit kami pagmamadali.
The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panginoon Diyos, minsan pa kami pinagpapasalamat sa araw na ito na ibinigay niyo po sa amin, sa aming pong pamilya. Papasalamat kami, Panginoon Diyos, sa buhay po ni Lola Uling at sa bawat isa po na narito, Panginoon, dalangin namin na lalo pa po niyo kaming gabayan at pagpalain. Panginoon, sa aming pong papagsaluhan ngayong hapon na ito, inyo pong basbasan, maging kalakasan ng aming pangangatawan. Ito po kami samot dalangin sa pangalan ni Jesus.
Amen.
Son, the Holy Spirit.
Merienda na po.
Happy birthday!
Sino may birthday? Ah! Birthday mo! Birthday to you! Kahit continue pala. Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligaya, maligaya, maligayang bati. Happy birthday po!
Sa 10.
Ah, ngayong 10 po.
Ay, may asikasuhin ako.
Kain.
Oo, di nga na ano pa lang ngayon.
Ngayon June 10 po pala ang birthday po niya.
Sunday. Ay, ano, Sunday. Dalawang araw na lang.
Sakto pala at may pansit. <laughs>
Request ng nanay nga eh.
Ah.
Ba nakakamada ng puto yung ay,
Hindi ako, puto.
May puto pa pala si Chang.
hindi, sa nanay na lang yun.
Ah, kay, oo.
Sa nanay na lang yan.
Kita ko sa vlogger niya.
Sa nanay na lang yun.
Ay, kay nanay lang daw.
Oo, sa nanay na lang daw.
Adi yun ay, pag kinain ay pwedeng dumiretso yun at napakalambot na.
Kuha na po kayo.
Kakakain lang yung kanang sinanay pa.
Mga pinsan ko.
Nagugutom na daw siya.
Ay,
Kanya-kanya na po sandok ko. Si inaanak daw po pala dito ay <laughs> may tindang soft drinks. <clears throat>
Mabigay mo doon sa kanila. Dali, hindi ko kaya.
Saka ito ah.
Eh, hindi po.
Ay, ito ah, hindi ito Sprite. Ah, tubig.
<laughs> Isa lang.
Isa lang daw po pala itong tindang ganito. Medyo malaki.
Ayun pala.
Ayun pala, bunso, mayroon. O, bunso, merienda na kayo doon.
Yan. Ako yung ating accountant, saka engineer.
<laughs>
hindi ko naman sinabi.
Kayo po. Oh.
Bago sa akin, puto na lang sa akin.
Ha? Ano po? Oo nga po. Oh, meron po. Oh.
Hoy, kain na kayo.
Dulce, ako i-vlogger ko kayo girls.
Ay, oo.
Paano ng gatas?
Kaya po pala,
Ito.
Wow, nice.
Nag-request si nanay na kakainin daw ng galing sa mga pamangkin na pagkain merienda.
Oh, request.
kaya,
Ayan. Thank you, mga pinsan.
Wow, eh, thank you.
kaya po pala kanina may dala-dala kang gatas kay Lola Uling po pala iyon.
Ayan, gatas na. Ah,
Sarap.
okay, okay. Ah. Oh, yay, sarap.
Oh, sarap.
Dala ng kanya mga Tama-tama pala yung kuwang kong puto, ano eh.
Oh. Ah, kayo.
Oh, malambot.
Buti malambot.
Ay, sa hambor, ang hambor ay nasaya din sa ano eh.
Oo.
Oo, nadikit sa...
Nakangiti. One more. Uh-huh.
Oh, inom, inom.
Oh, inom mo muna, inom muna.
Ngayon po nakaraang linggo, hindi kami nagpunta rito. Ay kami nagpaalam na paalis na kami. Siya ipinasok na ni Tio Lupe at magpapahinga na sa loob. Ay sabi ni Tio Lupe, di kami kanya-kanyang paalam na kami po'y paalis na, Lola Uling. Ay nung daw pinasok doon ni Tio Lupe, ay nagiiyak daw si Lola Uling.
Naiyakan.
Ay ngayon, eh,
Kaya sabi ni tatay, ay tayo bumalik ulit, atin uling bisitahin.
kuya, kilala lang kayo. Ay, kilala mo anak nanay yan, sino
Oo.
Sino yan, nanay?
yan? Sino yan?
Sino yan? Sino ito?
Sino?
Sino na nga po ako?
Yung nagpunta sa sukat.
Oh, yung lagi nasa sukat.
Sino yan?
Saka si White. May matlo na. Ah, si Nini.
Si Ine.
Si Nini.
Si Ine. Si Ine.
Oh.
Oh, <laughs> si Nilsi daw.
<laughs> Oo nga. Saka, di ba lagi si White?
<laughs>
At saka yung panganay si
Si
Ernie. Ernie.
Ernie, oh.
ano pala yun, nanay?
Oo, si
Yun, oh.
Si ba oh, Mood po, Mood.
si Baron.
Si Mo, oh.
Mood.
<laughs> Iba na. Iba-iba na.
<laughs> Si Mood,
Yeah,
<laughs> Ikaw, Bunso, merienda na.
ang ano. Sige.
Kain na kayo.
Tita kayo po.
sige lang, at ay kami.
Sige po. Tia Pina, ikaw po, magmerienda ka po.
Kaya, kain po. Ano na?
Kakakain lang ito.
Sige, kain na po.
Hanap ng
Tita Edna, nung kayo dumating at umiyak si Lola Uling, ano eh, aking yung video po ninyo.
Oo.
Ay, nakita ko ho.
Oo. Aba, wayak naiiyak din eh, first time namin.
Eh, siya daw umiyak nung umiyak daw siya.
Namiss po kayo kaagad, honey.
Yung nung last week po kami pumunta.
Ay, hindi. Kasi sumama kasi ang loob niya. Hindi, ayaw namin, sa totoo lang, ayaw namin siyang dalhin dito.
Ah.
Kasi kami,
Mm.
Kami na lang dalawang babae.
dalawa kami doon eh.
Ah, mm.
Kaya lang, ako may sakit siya, may nararamdaman din.
Umiyak ako ng umiyak noon nung hindi na dito. Halos nagulo na.
Paano kaya kinausap niya.
Nung umalis siya, nagulo na.
Pero nung kinausap namin, iniiwan, di ba rinig may video ba akong tinataas, tagal niyang sumagot yun, gusto niya dito.
Hindi ko matanggap, hindi ko siya alalayan, nagtago ako. Ang ginawa ko, nagbuhos noon. Pagbihis, hindi ako humagugol ako ng lakas ng iyak sa CR.
Masama ang loob niya. Masama ang loob niya, alam ko. Kaya nga alam ko na masama ang
Naiyak ako.
Mhm.
pakiramdam niya na siya iniwan namin.
Ayaw ko na.
Kaya ano, siyempre masama sa kanya,
Halat na. Busog na kakakain.
Opo.
pero masama din sa amin. Kaya lang tiis kasi nandito, nandito sariwang hangin, nandito
Mhm.
Mm.
lahat. Kung
Gusto namin din
Mhm.
ano man bagay, maano, kung oras na may, ano, hindi natin padalangin.
dito. Pero ayaw namin kasi kami
Mhm.
Di ba?
mga anak na babae.
Oh, masakit,
Oo.
Masakit sa amin.
masakit. Kaya ito nga, nung inalis, iyak na iyak din eh.
Oo.
Ako'y hindi ko yan talaga.
<laughs> Sinaway ko nga, ikaw nga huwag umiyak.
Kung magulo, talagang hindi ko mapigilan. Nagtago ako.
Oo, oh, siyempre, isa-isa na nating magulang yan,
Kaya nga,
Mm.
lapit natin mahalin.
babae.
Nung last week po, di kami pumunta dito.
Oo. Kaya sabi ko, di ba nanay, sabi ko sa'yo, pag humalik ng ganyan, si Edna yun.
<laughs> Nakakuha
Ako naman,
<laughs>
rin
lambing ko na, lambing ko, parang baby.
Ano? Ay, palo naman ah.
Ikaw ang mahal ko, ikaw ang mahal ko.
Ay, ginaganyan ka pa yan ah, yung ilong.
Tunay na tunay.
Si Edna
<laughs>
Ay ako ay nagpapasalamat nga din talaga, God bless din kay Ate Doring at kay Upay,
yan ay ah, basta gumana si Edna yan.
Oo nga po, salamat po.
na talagang hanggang makakaya namin, kay na kami ano, yung magkakapatid, si Ate Risa, yung mga anak nila, nakakabigay.
Oo, kasi naalagaan nila. Kaya laki ng pasasalamat namin, may hipag kaming mababait. Mababait naman mga hipag ni ang manugang ni nanay, si Ate Risa, si Ate Lilia, ito si Ate Lorraine. Bilib ako sa kanila talaga.
Talagang blessing. Hindi kami iniwan sa ere.
Mhm.
Talagang siguro
Kaya lang si Ate Risa hindi nakapunta at yung nanay naman ay birthday din.
ay papunta sa
Kaya nasabi namin, oo naman kasi magulang yan eh, natural, unahin natin yan.
Mm. Oo. Mhm.
Ako'y nakapunta po sa inyo, tita, nung sa Sukat. Ako'y maliit.
Nakapunta ka na ba?
Opo, nung graduation ni Kuya White.
Ay,
Ako
Ay, wala ako
oo.
maliit pa po ako na yun.
Maliit ka pa kanya, malaki na, gwapo na.
Nung graduation ni Kuya White, oo.
Kaya sabi ko,
<laughs>
Wala ako noon. Ako siguro nasa trabaho.
hala, anak pala ni Ate Kuya ninyo.
Oo.
Gwapo na
Oo.
Sa Sukat po yun.
ni Bunso.
Tayo magkakasama na yun nung nag-graduate si Kuya White.
Oo, bunso. Nag-graduate ang Kuya White.
Yan ba siya gata?
Ako naman po sa'yo ng dalaga pa sa kanila tumira.
Doon din,
Oo, ano ako nagtatrabaho sa Maynila.
Saka si White at
Oo.
Si White
oh, si
saka si
Saka ang Kuya
Kuya White po at
Ernie.
White.
Ay, inaano ko naman si ano, si Bungki, si Bikong.
<laughs> Oo.
<laughs> Hindi ko akalain ano yun.
Si Biko wala dito.
Ah, salamat.
Nagluwas.
Oh, buti pa iba.
Pero kung narito, sasama.
Oo.
Oh, alam mo naman.
Stop na.
Abay, kayo kumain na. Nasaan si Jan?
Ay, kayo po. Kumain din kayo.
Kala nung pag-alis namin na kakakain
Si
Ayun, nakain na sila.
nga
Sean eh.
Ano.
lang niya.
Abay, nasa nga si Alice yun eh.
Ako ang gamot ko. Kumuha ng gamot ko.
Tatay, ikaw po. Magmerienda ka na rin.
Ha?
Sige po, salamat po.
<laughs>
Dati kami wala dito. Kinuha daw ni Nino
Kayo, Nini. Eh, tapos na.
Ay, inaapon niya kantal tuyo to itong bata ko. Ay!
<laughs>
Ay, tuloy ako. Oo.
Papakita ko po yung mag-sweetheart dito ah. Mag-boyfriend. Yeah, para kayong mag-boyfriend. <laughs> Ikaw po, Tia, ba't di ka nakain ng pansit? Ah, at bakit?
Bawal ng doktor sa
Bawal na po sa iyo. At tinapay.
Ay, Bawal yung ganito ah.
Oh. Ay, anong ari sa iyo?
Mga crackers lang.
Mama. <laughs> Joke. <laughs> Nga nga. <laughs> Joke lang po. Yan po yung kapatid po ni tatay, si Tia Liling.
Kagandahan.
Kaya, <laughs> kagandahan na ikabataan. Paluwas na daw po pala ulit sila mamaya. Ah. Binisita po lang si Lola Uling.
Oo, halika mo nga na
Tingnan mo yung mata niya.
<laughs>
Ah.
Abay, saan pa naman po magmamana ng kagandahan? Hindi kay Terry eh.
Oo.
Iyo.
<laughs>
Kaya po yung magpicture na Liling na.
Tayo? Ah.
Tayo may Baka abutin ng ulan pati.
Tayo magpicture.
Oo.
Kaya Liling, pipicture po tayo. Magpipicture po.
Dito, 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 kayo.
Dito kay Tia.
Pipicture baga.
Nanay!
Ay, dito na lang.
Nanay!
Tawag mo nanay.
Dito.
Oh.
Kaya,
Diyan ka na.
Upo ka na, tatay. Upo ka na.
Okay ba?
Talagang hindi mo iniwan yung mga magaganda.
Ay, ate, halika po.
Ayaw, hindi ka iyo.
Ito,
Doon ka sa likod. Dat kayo matao.
Sabi na ako doon.
Ay,
Masaya, masaya.
Masaya.
Okay, one.
Ayaw magpatalo ng kagandahan.
<laughs>
One, two.
Wala pang inom.
Ah, isa pa.
Isa pa.
Nay, ngiti, nay. Nay, ngiti. Yan.
Oh, waki daw po, waki.
Waki, waki.
Laki ng kata ng ngiti.
Yun, thank you po. Ayan. Ah, 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Isa pa po. 1, 2, 3. Ah, waki po. Yeah, 1, 2, 3.
Ito si Nana Uling.
Yeah. <laughs> Okay po. Thank you.
Hindi kagandahan.
<laughs> Ayan po, picture taking muna. Kanya-kanyang pa-picture po kay Lola Uling.
Wala yung aking ano.
Yan.
Halika natin Liling dito.
Sino pa? Tia Liling.
Bubusina.
Ah, smile. 1, 2, 3, smile. 1, 2, 3, smile. Okay na po yun.
No.
Okay na.
Mga lalaki.
Oh, mga lalaki daw naman.
Oy.
Diyan ka lang.
Parang kayo mga ano ah,
Mga gwapo daw naman.
mga artista.
Ay. <laughs> Aba, bunso, kayo sumamat, mga gwapo daw naman.
Oh, diyan ka, Bunso.
Parang kayo nag-model-model ah. Oy, para tayo mga nag-model ah.
<laughs>
Dito kayo po, tatay.
Picture taking po.
Ayan, sige.
Ah. Oh, tingin po dito. 1, 2, 3, smile.
Mga nag-model.
1, 2, 3, smile.
Oh, Waki.
Oh, okay po.
Okay.
Yan. Okay na po.
Yes.
Ah.
Thank you.
Okay na po.
Dati po yung magkakapatid.
Ay, magkakapatid sila. Ay, hindi ko na ano, dahil ako laging wala.
Oh. Shuni, bigay, dali mo to sa inyo at sabi mo kay Arceli pumarito.
Ewan ko lang, nagre-reunion din daw nung magkakapatid si nanay noon ay matagal na. Oh, matagal, kaya nga yun na yun yung aming binubuo.
Ako narito din kanina, umaga.
Sino yan daw?
Limot nga niya. Sabihin
Hindi mo.
Ay, pero kaninang magay ako kilala na.
mo pa binubusisa nga niya.
Na maraming tao eh.
Sabi ay ikaw ay si Arceli, sabi.
Alam, ang mga boses na ni Paul.
Aba, kilala na eh.
Oh, picture daw po ulit. Picture.
Sila na nga ba akong pambaga niya?
Oh, nene. <laughs> Mo, yung sila yun, tawa niya.
<laughs>
Oh, balikan daw.
Halika na, Ate Bebe.
Oh, picture. Sama ka po.
Ay, ikaw daw. Siyempre, kasama tayo.
Oh, sige, kayo pipicturean ko.
Halika na. Oh, ngumiti, smile na lang.
Yan.
One more.
Oh.
Oh, yan.
Yan, okay po.
Mga love-love ko, lover. I love you.
Yan, 1, 2, 3. Isa pa po. 1, 2, 3. Yan, okay.
Pambihira kayo.
Ipapasok na po si Lola Uling. Nangangalay na daw po.
Pasok na daw. Okay.
Kami po yung nagpasok na dito sa loob. Oh, merienda po uli. Marami pang pansit. Bunso sa akin, bunso yan.
Ay, ito sa'yo.
Ah. Grabe po, lakas po ng ulan.
Yan.
Masarap yung tinapay na ako'y bagong luto. Malambot. Ah. Sarap. Lakas po ng ulan. Bunso, ano eh.
At habang kami po'y nag-aantay ng pagtila, ay mag-iisang pilsin lang daw muna po si Tiyo Lupit tsaka si Tatay tsaka si Tiyo Agal.
Ano naman ito? Okay.
At kami po ay kwentuhan muna dito.
Ay, tilapiahan na yata.
Kwentuhan muna po at matagal na hindi nagkita-kita. Kaya kumustahan po.
Magmerienda ka muna.
Bayan po si Bossing.
Ay, kumain mo na ang DC.
Basang-basa. Saan kayo naabot ng ulan, Bossing?
Yun naman.
Ha?
Saan nga? Sa likod.
Kung saan saan?
Eh, Melo, maganda ka muna bago tumagay.
Hindi ka nagpatila.
Ay, kape.
Paglagay kita ng pansit.
Siyempre, abutan ng ulan sa ulo, sa ilong, sa pisngi,
Pansit, paglagay mo ate.
<laughs>
<laughs> sa dibdib. Ay, kung saan saan na yan, eh, abutan.
Ah.
Paglagay mo ate ini pansit.
Ah.
Much, much, much later.
Mga kaboses mo ni White.
Kami po ay paalis na rin, Tiyo.
Ay.
Sige, salamat.
Tita.
Ulit ay
Salamat sa mga pagbisita niyo.
Salamat din po.
O, sa nana.
Salamat. God bless.
Paalis na po kami, Tiyo.
Oh, God bless. Thank you. Maraming maraming salamat.
Ingat kayo sa pag-uwi ng ano ay Maynila.
Thank you. God bless. Ay, naku, kuya, nung araw tayo dito sa Libis-Libis. Mukha tayong mga uhubi.
<laughs>
Nangungulabas, puro agawan ng ulabas. Ana, ulabas na.
Ito kay tatay nadala.
Asirulap.
Paalis na po kami at baka umulan pa uli ng malakas.
Oo, kanina nga,
Mga minsan po uli kami gumala dito.
Hindi ako inaabot ng ulan sa labas.
Alay, larga na kayo, hindi pa naulan.
<laughs> Tinaboy na kami ni tatay. <laughs> Sige po.
Ay, oh, malaki. Malaki ang dilim.
Oh. Yan, thank you Lord at nakauwi na po kami ni Bossing at hindi naman po kami inabot ng ulan. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!